Hinampas raw sila ng malakas na alon na nagresulta sa pagkalunod ng dalawang bangka. Ang mga nakaligtas ay nagpalutang-lutang raw sa gitna ng dagat sa loob ng halos 26 oras. 10 ang nakaligtas, 3 ang binawian ng buhay at 7 ang patuloy na pinaghahanap sa ngayon. Narito ang eksklusibong pakipanayam ng PV News Online at DYKR Kalibo sa mga survivors.
Sa mga oras na ito ay nakasakay tayo sa BRP Kalanggaman. Dito sa galing kami sa may San Jose Romblon at sinundo ng mga taga Philippine Coast Guard itong 10 na mga survivor at sa lumubog na motor bangka.
Nung ano po, nung mag-a-outing po kami pumunta po kaming Boracay.
Oo.
Tas ano, Linggo po yun, hindi ko matandaan kung anong petsa ba yun.
Kailan ho 'yon? Kailan? Mhm.
Basta Linggo po yun, 2:00, 3:00 kami ng madaling araw umalis dito sa Caluya, papuntang Boracay.
Mhm. Oo.
Tas ano, nasa 8 AM po kami nakarating dun.
Mhm.
Tas pagdating po dun gumala po agad kami, gano'n. Ano lang po, isang gabi lang po kami dun.
Isang gabi.
Tas kinabukasan po madaling araw ay ano, yang umuwi na rin po kami.
Mhm, mhm.
Alas Opo, bale dalawang bangka po kasi yung ginamit, yung isa po yung medyo dun po sa ano, yung sa maliit lang po.
Bale sakay kayo nung bangka na 'to? Mhm. Saan ka banda nakasakay na bangka? Ilan po kayo?
Bale 6 po kami dun.
6, okey sige.
Opo.
Pag-alis ninyo ng Boracay, maganda ba ang tiyempo or ang panahon, anong
Opo, okey naman po nung pag-alis namin dun, siguro mga 3 hours pong biyahe.
Mhm.
Parang yun na po yung parang lumalaki na po yung alon. Opo, medyo nalaki na po yung alon nun na yun na po yung dahilan ng paghiwalay namin dun sa isang bangka, sa kasamahan namin, parang nilalayo na po kami.
Mm, mm.
Nilalayo na po kami dun sa mga kasamahan namin ta's parang hindi na po kami nagkakakitaan nun kasi sobrang lalaki na po talaga ng alon nun.
As in grabe 'no?
Opo, ta's nung mga siguro mga 7, natatanaw na po namin 'tong isla ng Caluya. Kung tatantyahin po yung mga 1 hour na lang ang babiyahehin namin, nasa Caluya na po kami.
Mhm, mhm. Oho.
Tas opo, tas yun biglang may sunod-sunod na alon po, eh.
Makarating na sana kayo, mm. Mhm.
Nalampasan po namin yung iba, yung pinaka-last po na ano na yun po dun po pumisa sa may bangka yung alon.
Mhm, mhm.
Tas pumasok po dun sa loob, tas yun po yung ano ng pagkataob.
Tumaob talaga yung bangka?
Opo, tumaob po nung nahampas po kasi talaga siya ng alon.
Mhm. So nung tumaob anong ano mo, anong ginawa mo?
Ano po, dun lang po nakakapit lang po kami dun sa bangka tas ano, gumawa po ng paraan
Oh. Mm.
yung mga kasamahan namin. Bale tatlong lalaki po kasi iyon.
Mm, oo. Oh, tapos?
Gumawa po sila ng paraan para, pinagtabi po nila yung ano, eh, yung katig tas itinali nila tas nilagyan nila ng container sa gitna.
Mm, mm.
Yun po.
Tapos ikaw, anong ginawa mo?
Wala po, nung pagkataob po talagang parang di ko na po kaya, hindi nakakalunok na po ako ng tubig ta's nahampas na po talaga ng ano yung mukha ko ta's
Mhm.
Ang live na ito,
Mm.
nakakasinghot na rin po ako ng tubig nun ta's parang bumitaw na po ako nun sabi ko sa tita ko, sabi ko, "Tita, hindi ko na kaya."
Mm.
Sabi ko ng gano'n, "Bibitaw na ako, hindi ko na talaga kaya, nalulunod na ako."
Mm.
Sabi ko ng gano'n.
Opo.
Ta's pagbitaw ko po ng kamay ko ng gano'n, nahila po ni tita yung hood ng jacket ko.
Mm.
Yun po.
go live.
Tapos, oo, walang signal siguro, Chef?
Nahila niya po yung hood ng jacket ko.
Walang signal? Oo. Tapos?
Tas nung pagkahila niya po, isinampa niya po ulit ako dun sa katig. Sabi, "Wag kayong ano, wag daw kaming matakot, ganito, ganyan, ganyan, may re-rescue din daw."
Mm. Mm.
Parang pinapalakas po nila yung loob ko. Sabi ko, "Hindi ko na talaga kaya tita, talagang habol hininga na po talaga kasi hindi po ako marunong lumangoy talaga, eh."
Oo. Mhm.
Tas sabi, "Basta wag lang kayong bibitaw diyan." Sabi ng gano'n. Tas yun nga po, gumawa po ng paraan na ano, tas yun nga tinanggal po nila yung katig at pinagdugsong po nila.
Oo. Mm. Opo. So gaano kayo katagal sa ganong sitwasyon bago may nag-rescue sa inyo?
Ano po, nasa 26 hours din po kami, 26 hours din po.
Hala, grabe. Oo. So ibig sabihin, ng umaga hanggang gabi, kinaumagahan pa kayo na rescue?
Opo. Opo, mga bandang 10 or 11 gano'n.
Kinabukasan pa.
Opo, kinabukasan.
Sino ang nakahingi ng tulong sa inyo nung time na yon? May signal ba ng cellphone or ano?
Wala po, talagang tinry po namin na ano, kasi medyo malapit na po kami dun sa isla, sa Carabao Island po.
Mm. Oo.
Malapit na nga po kami dun. Pero kung tatanawin mo po malapit, pero sabi nila malayo pa naman daw, malayo pa daw po yun.
Mm.
Eh, medyo ano, yang medyo kumalma po nun, eh, yung dagat. Sabi ko dun sa mga kasamahan ko, sabi ko, "Diretsuhin na kako natin baka sakaling ano." Kasi wala po talaga kaming ginagawa dun, inaalalayan lang po talaga nila kami, nung dalawa po kami.
Oo, opo. Mm.
Tas nung yun po, nung ano, may nakakita lang po sa'min na ano, bangka.
Mm. Bangka, yun na kayo naligtas na.
Opo.
Ayun, sige, hindi na kita istorbohin dahil dito na daw kayo. Dito na. Ano ang masasabi mo sa lahat ng tumulong sa inyo?
Sobrang ano, thankful po. So, thank you, thank you po talaga
Mm.
Recorded lang ata siguro ako sa
kasi hindi po sila nagkulang sa ano, sobra-sobra po talaga lalo sa mga taga Carabao Island po.
Oo.
walang signal.
Mm.
Papasalamat po kami. Yun po.
Opo. So parang ano na ito, te, parang pangalawang
Back ko lang back.
Opo.
buhay mo na.
Opo, second life na po.
Oo.
Mag-record lang ko.
Ano ginawa mo nung nalunod na kayo?
Humawak po ako sa ano niya, yung bali yung bangka niya, hindi pa naman nagpailalim. Parang ano na, nagabaliktad pa lang po. Nagahawak po kami ni tita. Tapos yun po. Kinuha niyo po yung katig para lang mahawakan namin. Doon po kami humawak. Tapos yung ano po yung krudo ano sa ano tawag doon?
Sa
Grabe, no? Yung mga panahon na yan na lumubog na, tumaob yung bangka.
Naiyak po talaga kami.
Naiyak ka na, umiyak ka na talaga doon.
Opo.
Parang yun na ang katapusan eh, no?
Gusto ko.
Ng mundo para sa'yo, di ba?
Opo.
Iyakan. Ikaw lang yata yung umiyak doon.
Hindi, hindi po.
Lola mo parang di umiyak eh. Umiyak din?
Bale ano po, dalawa po kami talaga yung umiyak. Tapos nagsabi si tita na, "Tita, hindi ko na po talaga kaya."
Ha? Oo.
Ganon.
Ay, okay.
Bumitaw na po siya. Buti na lang po nahila ni Lola yung ano niya, yung damit niya, yung jacket niya po, sir.
<clears throat> Oo. Humawak ka talaga ng mahigpit sa kawayan, sa cottage na yun, no?
Opo. Kahit ano masakit yung mga ganito namin.
Sige po. Sige, sorry.
Maganda yung panahon, maganda-ganda rin.
Maganda pa yung panahon, ano?
Oo, yung lumampas na kami ng Caluya malapit na, yung lumakas na yung alon.
Okay. Oo. Mula Boracay, pero maganda panahon. Parang ganito, parang ganito.
Maganda-ganda pa rin.
Pag ganito lang, kaya-kaya pag ganito lang.
Oo,
Tapos,
nung lumampas na kami sa malayo-layo na yung Boracay, yung malakas yung ano kasi oo.
oo, lumakas talaga. Lumakas talaga yung alon.
Oo, lumakas.
Mas malakas dito.
Oo.
Okay, tapos,
Ayun, 'pag ano ko ng motor, tinutulob kami.
parang tumaob talaga.
Oo, tumaob yung bangka.
Nabali ba yung katig mo?
Wala, tinanggal ko na lang yung katig, yung sinakyan nila.
Oo.
Ayun na lang yung ano, para ma-survive yung tatlong babae.
Sino nagtali ng dalawang katig na yon? Ikaw na.
Ako po sir, ako po sir.
Ano yung inapid mo? May container pa ata eh.
Meron.
Ilang container lagay mo?
Isa.
Isa lang, para lumutang.
Sa gitna, oo.
Ano kalaking pa yun, kawayan?
Malaki-laki rin sir, oo.
Malaki. Kayang-kaya rin na tinali mo.
Oo.
At doon na kayong anim. Samantalang andun kayo, parang inahampas kayo ng alon. Ano po ang mga experience nyo doon? Baka mabalik pa yung katig na yon.
Wala rin sir, huwag ka lang kayang kabahan, ay makakabot rin tayo sa isla.
Oo. Ikaw okay naman eh.
Oo, okey rin ako.
Kayang-kaya mo eh.
Oo, kayang-kaya ko. Yung wala, wala.
Hindi ba na kayo kahiwalay sila?
Kami nang hiwalay yung anim, wala nang hiwalay yun.
Walang hiwalay talaga kasi nakakapit talaga eh.
Wala. Oo.
Malamig, malamig, ano?
Malamig lang. Pero ano ko lang na
Malamig, taga. Hindi daw na kayo kanaramdam ng gutom eh.
wala nga, ay yung tatlong babae na yan, marunong lumangoy.
Oo.
Kaya
Yung lugar na yan na malapit na sa Caluya, malalim ba talaga dyan?
malalim yan sir.
Kung susukatin ng dipa, mga ilang dipa yan.
Ewan ko lang ano, pero malalim yan sir.
Malalim talaga, hindi mo lang kaya. Baka may bagis pating doon.
Oo, meron na.
Delikado. Walang bagbagis na nagsipat sa inyo.
Wala rin.
Wala man, takot sa inyo.
Oo.
Okay, kinukomfort lang kita. Sino ang pangalan mo?
Alvin.
Alvin
Labano. Labano.
Labanos. Okay, ngayon Ben, While na arkila, hindi ka na arkila eh. Gusto mo talaga na magbaboracay eh. Yung mga kasama mo, survive lahat.
Oo, survive lahat.
Kasi tulong-tulungan mo eh.
Oo.
Yung kawawa, yung 14, ano ba sila kalayo sa inyo?
Ayaw pa talaga. Malayo, sir, mga ganun siguro, mga rito.
Mula rito. Ang layo.
Malayo.
Ha? Boracay yan eh. Boracay yan eh, oh.
Oo.
Eh, Boracay yan kapobre Archie, oh.
Oo.
Boracay yan eh. Mula dito hanggang dito sa barko natin. Kayo.
Sir.
Ay.
Malayo.
So paglubog nyo, palapit na rin sila sa inyo.
Malapit na rin. Hindi na namin nakita eh. Sila.
Ha?
Ay kami, nauna yung lumubog yung bangka namin.
Nauna kayo eh.
Oo, nauna kami.
Grabe ah. So yung mga anim na to, mga kilala mo ito.
Ante ko yun, yung ito.
Ante mo si Luisa.
Oo.
Pamangkin mo ito, pinsan mo.
Oo, pinsan ko lang yan.
Ah, magpinsan kayo.
Oo, sa
Oy, talaga. Ito 14. Palit.
Yung mga sugat sa liig, sa saan na yan?
Saan masugat ka?
damit, sa damit, sir.
Ha?
Sa damit.
Lamig?
Sa damit.
Malamig?
Lamig itong liig mo?
Sa damit ko lang.
Ah, damit mo. Kasi hinahampas kayo ng dagat eh, ng alon eh, malakas talaga.
Oo. Oo.
Paghampas, hangin, ulan, di ba? May ulan. Overnight eh, sa dagat.
Oo.
First time mo nagkaganon? Kahit na matagal ka nang naging fisherman.
First time ko lang talaga. First time ko talaga yun.
Palit muna tayo, kapag piniwan, sino? Palit muna kayo, Alvin, ha?
Malapit na po kami sa Caluya, yun na malakas na na malakas na ang alon.
Oo. Oo.
Kasi po isang oras na lang makakarating na kaming Caluya eh.
Oo.
Tapos bigla po kaming tumaob eh. Hindi lang.
Talagang as in tumaob talaga.
Opo.
Yung sa ilalim talaga yung kuwan, yung bangka.
O bangka po.
Tapos, siyempre, bibitaw kayo, bibitaw dito sa gilid, bibitaw, bitaw to.
Oo.
Hinila mo lang siya.
Opo. Kaso lang ano lang, parang sila ang inano ko talaga na nakaligtas silang dalawa.
Oo.
Gusto ko walang mawala sa amin. Kumpleto naman po kami. Okay na.
So, kayo na una na tumaob, hindi ba?
Oo.
Yung 14 na yon, eh, malayo pa sa inyo.
Malayo po.
Mga ilang minutos na kayo na tumaob at dumating sila o parating pa lang?
Pagkakita niya po sa amin na wala na kami.
Oo. Sige. Dito, mababa na, no? Una siguro, no? So, aton karon nga sinang Luisa. Ang mga 50 na.
So, ano na batyagan ninyo na naramdaman ninyo nandito na kayo sa inyong lugar?
Bumalik tayo.
Masaya po. Kasi
Napaluha-luha si Nay Luisa na nakabalik dito sa Caluya Island.
kahit na po nakakauwi po.
Oo, sige, sige.
Emotional talaga siya ngayon dahil hindi niya lubos maisip na makabalik pa sila ng buhay after ng ilang oras na nasa laot lang sila talaga dahil dito sa nangyari nitong trahedya na ito.
Emotional. Oo, na makabalik buhay.
May nais kayong pasalamatan po.
Oo, mayroon kang kuntong pasalamatan dito sa ating Coast Guard, sa ating LGU San Jose.
Sa mga LGU po sa San Jose, sa San Jose Romblon, saka mga Coast Guard po, marami pong salamat.
Ayan. Your name ba yun? Oy, nagkakakusa sanda. Oy, nag-angisan sanda ya sa buwait na daya karang area. Oy, balik. Ayan, sus, makon makalipay kuraya nga mga pamilya makaron.
Dito muna tayo.
Emotional, no? Oo, iyakan talaga.
Grabe, naging emotional ang kanilang pagtatagpo, mga kapobre. No?
Araw, nawalay itong magkapamilya dira sa Caluya Island. Grabe. Mga pamatyagan nanda, grabe itong
Grabe, no? So, salamat sa mga taga Philippine Coast Guard, no, na tumulong dito na makarating sila dito sa kanilang pamilya, maging mag-reconnect sila lahat.
nanang mo asawa mo yon. Paano nyo nalaman na nangyari sa kanila nung Lunes na yan? Pauwi na sana.
Hindi ko po alam na ano, sa Facebook lang, nung Lunes, opo.
Kailan kayo sa Facebook lang kayo nakaalam na may nangyari sa kanila.
Opo, hindi po namin nalaman na ano, na nadisgrasya nga sila.
Yung missing ng pito, may pamilya ka doon?
Wala po, ito lang po, yung bayaw ko, opo.
Ito lang talaga, hipag mo eh.
Sino pa yung mga kapamilya mo dyan? Iba, ito lang talaga.
Wala na po, ito lang po.
Taga Mindoro kayo, taga Mindoro.
Ito po, taga Mindoro ako po, taga Caluya.
Taga Caluya kayo.
Kayo, napangasawa ka ng kapatid niya.
Opo, taga Mindoro.
Nagbakasyon lang pala dito.
Oo, nagbakasyon lang.
Mga ilang araw pala siya dito nagbakasyon.
Wala pa po.
Wala pa yung isang linggo.
Okay.
Wala pa po.
Sandali, magkakuan ko doon kay Mayor Lim. Si Mayor Lim.
Oh, sige, sige. Mayor.
Sir, PB News Online.
PB, sa PB News Online, opo.
Sir, alam ko halos lahat kayo ay nag-aantay muna kanina pa, sir.
At XFM.
Opo.
Oh, Mayor Lim, sir. So, paano to nyo nalaman na may trahedya pong nangyari sa mga kababayan mo dito sa Caluya?
Nung nalaman namin yung trahedya nung Tuesday lang po eh, kasi Tuesday lang po sila nag-report dito sa amin sa Caluya. So yun nga, nabalitaan namin na may na-missing kami na mga trabahante sa ng Equator and then sa yung aming mga kababayan din na Caluyanhon. So ginatry namin na ma-reach out yung missing. So nag-connect kami sa MDRR ng Romblon at saka PNP ng Romblon at saka PCG ng Romblon to connect para at least mapabilis yung search and rescue natin so sa mga missing. So yun nga, alam namin na mahirap pumunta yung Caluya ng mga rescuer kasi alam natin malakas ang alon dito sa Caluya. So yun lang, nagbatuhan lang kami ng information kung kamusta yung ating mga survivor. So pasalamat din kami sa LGU Looc, LGU San Jose at sa lahat-lahat ng PCG na naging katuwang namin sa pag-search and rescue sa ating mga survivor. So hopefully sana makita yung pito at yung iba at least nakakasakit ng damdamin kasi nawalan sila ng mahal sa buhay.
Pito pa.
So hindi natin na-expect yon. So sana po pinag-pray natin na sana po yung pito na naiwan, sana po buhay. Yun lang po.
May darating na isa pang barko, BRP Cape San Agustin, para tutulong dito.
Ay, ah. Very good.
Pinadala ng ating headquarters, no, sa pamumuno ng ating commandant at saka ng ating district commander, si Captain Winnie Lascuna. So may paparating ngayon, halos magkasabay lang tayo pag alis natin, darating din sila.
So,